Sa wakas, malapit na ang katapusan ng mga taong nagpapahirap sa ating bayan. Ito ang naging solusyon ng marami sa ating mga kachika. Matapos ngang pumutok ang balitang kasado na ang isinagawang rally ng I N C at ng iba pang relihiyon. Panawagan para bumaba na sa pwesto ang kasalukuyang Pangulo ngayon ng bansang Pilipinas na walang iba kundi si Pangulong Bongbong Marcos. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika, hindi lang I N C maging ang Jesus is Lord at Kingdom of Jesus Christ ay tila makikilahok na sa isasagawang rally ng I N C. Ito daw ay panawagan na bumaba na sa pwesto or mag-resign na bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas si Pangulong Bongbong Marcos. Ang rally ng I N C sa EDSA ay kasado na daw next week ayon pa sa naging official post sa Yapan Online, and I quote, mga religious group na sumusuporta kay V P Sara Duterte magsasagawa umano ng malawakang kilos protesta na ang panawagan ay pababain sa pwesto si Pangulong Marcos. Mangyayari umano ito sa November fifteen to eighteen, twenty twenty-five. Isang tawag lang ng mga leader ng mga religious group na ito ay karamihan sa kanila ay susunod kaagad. Matatandaan na ang I N C ang isa sa mga sumusuporta sa kandidatura ni Vice President Sara at si Senador Marcoleta na kaanib nila ay isang taga-depensa ng mga Duterte. Ang Jesus is Lord Movement naman ay pinamumunuan ng ama ni Senator Joel Villanueva sa flood control scandal.
Nasasangkot umano
Ang Kingdom of Jesus Christ naman ay pinamumunuan ni Pastor Apollo Quiboloy na ngayon ay nakadetain at kilalang
kadikit ng mga Duterte, end quote.
Maging ang mga Kakampink ay talaga namang naalarma. Ayaw kasi nilang maupo sa pwesto si Vice President Sara Duterte Carpio bilang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ayon pa sa naging official post ni Jesus Falques Online, and I quote, D D S Game Plan, magpapaputok ng scandal that leads to B B M kuno between November three to seven, then massive rally by I N C plus G I L plus K O J C around
November fifteen to eighteen, the anniversary of Ferdinand Marcos Senior's burial at libingan ng mga bayani. To frame the November thirty rally, magpapatalo ba tayo? End quote.
Ayon naman kay Leslie Bakubo, and I quote, so the I N C will hold a kilos protesta on November fifteen, sixteen, and seventeen. They will demand for B B M to step down. It's time for the state to tax them since they are now a partisan organization. End quote. Dagdag naman ni Benjamin Junior Contreras, and I quote, mukhang totoo yung info na pinagrelay sa akin na merong malaking rally ang I N C sa November fifteen to seventeen para sa panawagang B B M resign. Hindi talaga titigil ang mga Duterte at mga D
Shit sa kanilang plano na patalsikin si P B B M, iupo si Sara bilang kapalit.
I
Gagamitin nila ang I N C, J I L at K O J C sa kanilang maitim na balak.
C
End quote. Dahil nga dito ay walang pagdadalawang isip at buong tapang na hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang marami sa ating mga kababayan na huwag magpadala sa mga planong manggugulo sa nalalapit na kilos protesta sa November thirty, twenty twenty-five na layuning ipanawagan ang laban kontra korupsyon. Ayon pa sa kanya naging official statement, and I quote, "Tanggalin ninyo sa isip ninyo yan, manggugulo kayo, wala namang mangyayari, may masasaktan lang." End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kachika, kung saan marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, dapat sana maliwanag na si P B B M sa Espiritu Santo at bumaba na sa pwesto alang-alang sa taong bayan na naghihikahos na sa kahirapan. Maawa ka na, Marcos Junior, bumaba ka na sa pwesto, isalba mo ang Pilipinas sa pamamagitan ng pababa mo sa pwesto. Malakas ang loob ni B B M kasi may mga taong nagtatanggol pa sa kanya, mga nakikinabang sa suhol para sirain ang bansa, manluloko, hindi totoo ang mga sinasabi. Ang totoo, iniisip ang paghahati-hatian ng pera ng bansa. Panahon na po na mapatalsik ang mga sindikato na kaalyado ni B B M. Incompetent, not honorable President B B M, mga walang kwentang politiko, grand robbery ang inatupag ng B B M admin. Tolerated niya ang kasamaang nangyayari sa bansa. Kawawa tayo sa B B M admin. Time to oust Pangulong Pangulo at pawang kawatan ang kaalyado. Resign, patalsikin B B M now na. Massive ang pagnanakaw. Wakasan na ang kahayupan ng B B M admin. Sa mga matataas na leader at may katungkulan sa gobyerno, kumilos na po kayo at huwag ninyo na pong hayaan na manahimik at huwag managot ang mga buwaya at ipabalik na ang pera ng taong bayan na ibinulsa ng mga buwaya. Huwag nating hayaan na mamihasa at lukuhin nila ang taong bayan. End quote.
Pag-usapan nito natin itong kagagahan ni Claire. Babasahin po natin. Sabi niya, kaya walang makita sirang flood control sa Davao kasi <laughs> wala pang baha. So, ibig mong sabihin, ha, kinukumpirma. Kasi, titingnan po ha, dalawa itong makikita natin dito sa sinabi ni Claire. Kaya walang nakitang sirang flood control. Ibig sabihin, maayos lahat yung flood control. Okay? Kasi wala pang baha. So, ibig sabihin, una, walang ghost projects. Kasi kung may ghost projects, may baha. Diba? Huh. So, pag tiningnan po natin mabuti, itong sinasabi ni Claire, siya mismo kinukumpirma niya, ay, malinis ang Davao.
Walang sira. So maaayos. Kasi hindi na bang po po pwede na parang sinabi mo natin na eh kaya nga nagbabaha dahil may ghost projects. Kaya nga nagbabaha, kaya nga nasisira yung mga flood control projects ay dahil substandard. Oh, eh gusto niya magkabaha. Eh kaya nga walang baha eh. Ibig sabihin, maayos yung pagkagawa ng mga flood control projects. At hindi lang maayos, walang ghost projects. Naiintindihan po natin, ang gulong kausap nito si Claire. Alam mo Claire, at totoo bang sinabi mo ito? Kasi parang hindi ito talaga ah, karapat-dapat sabihin ng isang abogada. Lalong-lalo na isang member ng P C O. Parang ang labo talaga. Parang pag, eto ah, ako yung nagtatanong. Totoo ba to? Totoo ba to, Claire? Na sinabi mo? Parang sabi ko, ganito na ba talaga kagaga to si Claire? Ganito na siya talaga katanga? Kasi hindi mo kailangan maging abogada para hindi mo maintindihan yung ganito. Kaya tayo nagkakabaha dahil sa palpak na flood control projects. Dahil, dahil sa ghost projects. Dahil siguro ito sa kakatanggol niya kay Bongbong Marcos, hirap na hirap na siya kasi meron din naman tayo nakakausap ng mga ano eh, ng mga vlogger sa kabila. <laughs> Hirap na hirap na sila daw ipagtanggol ito si Bongbong Marcos. Eh kung yung vlogger hirap na hirap ipagtanggol si Bongbong Marcos, mas lalo na to si Claire. Ay, ibig sabihin, kung si Claire nga hirap na hirap, mas lalo na yung mga vloggers. Di ba? Isipin mo, abogada to. Pambihira. Nagkakalat na po ito. This is not a minor mistake from Claire. Kung totoo itong sinabi niya, ha, sobra-sobra na ito. Sabi niya, dapat bahain para malaman ng mga nag-iimbestiga. Eh, gaga talaga. Is, sino ang nasa matinong, katin, kat, matinong kaisipan na iwiwish mo na bahain ang isang syudad? Alam mo, kahit galit tayo kay Bongbong Marcos, <laughs> ayaw, ayaw naming bahain ang Ilocos Norte. Sabi, eh, sama ko naman nun. Ibig sabihin, okay lang, sige. May malunod sa Davao, may malunod sa Ilocos Norte kasi kalaban mo. Hindi ka naniniwala doon sa nagpapatakbo na politiko doon sa lugar na yon. Hayaan na nating may mamatay. Parang ganito sinasabi ni Claire eh. Para mas gusto niya pang bahain. Para malaman ng mga nag-iimbestiga. Hindi po kailangan yun. Madali namang makita kung ghost projects eh. Kumuha ng pera pero walang naitatayo. At yung natatayo, makikita mo naman kung substandard talaga. Alam na alam ng mga engineers yan. So kung may, kasa- may kasama sila mga engineers, dapat naman kung sila'y nag-iimbestiga, no? Pero pag <laughs> ito talaga si Claire, parang wala na sa ayos yung mga sinasabi. Na, napanood nyo ba yung isang video na na may meron siyang uh, tinatanong, hindi about V P Sara. Pero pag si V P Sara ang tinanong sa kanya, meron siyang alam. Pero pag ang tinanong patungkol kay Bongbong Marcos, wala siyang alam. Wala siyang maisagot. Hindi ko nga alam eh, kung ito si Claire <laughs> ay spokesperson ni V P Sara o spokesperson ni B B M eh.
Wala siyang alam kay Bongbong Marcos. Ang alam nito, puro Duterte. Hindi ko alam kung, hindi ba nahihiya yung mga kamag-anak nito si Claire? I mean, kahit yung mga kaeskwelahan niya, mga kapwa niya abogada, hindi kaya nahihiya na dito sa taong ito. So Claire, pakisagot. Itong katangahang statement na ito, totoo bang sinabi mo? O imbento lang? Dahil talaga, sobrang tanga. Isa ito sa pinaka-tangang statement ni Claire. No, next po. Galing from one tanga, let's go to another katangahan. Oh, tingnan po natin. Ang sabi ni Boying Remulla, I have a copy. Pinanindigan ni Ombudsman Boying Remulla na may arrest warrant nang inilabas ang I C C laban kay Senator Bato de la Rosa. Ayon kay Remulla, may kopya na umano siya ng arrest warrant pero hindi pa ito opisyal. Nasa telepono ko pa. Pero hindi yan official copy. Dadaan yan sa proper channels para ma-implement yan. Ang, alam mo, grabe ito si Boying. Kinumpirma, natatandaan po natin, ha? Huwag pong kalimutan, kinumpirma ng D O J, ng D F A, ng I C C mismo. Walang nilalabas na arrest warrant kay Bato. Pero si Boying, meron. Akalain mo, yung mismong spokesperson ng I C C, walang alam. Yung mga ahensya ng Pilipinas, walang alam. Pero si Boying, meron sa telepono niya. Grabe, no? Ganyang katindi. So ako talaga, ano pa maiisip mo kay Boying? Empleyado ito. Ha? Hindi ko alam kung pwede kang ombudsman ng Pilipinas and at the same time, empleyado ng I C C. Kasi isipin ninyo, nilagpasan niya yung D F A, nilagpasan niya yung D O J. Wala silang alam. Si Boying may alam. Binastos yung ahensya ng Pilipinas, pero meron silang personal connection with Boying. Ba, matindi po ito. At nasa phone niya. Para pala ito yung mga warrant of arrest ni Torre. May pinagkapareha sila. Dahil maalala niyo yung warrant of arrest na ginawa kay dito kay Pastor Quiboloy. Di ba? Wala naman sixteen days, pero wala yung pangalan ni Pastor Quiboloy doon sa warrant. At nag-search sila for sixteen days kahit walang search warrant. Ganun po katindi. So, parehas. Sa bagay, iisa kulay, iisa kulay ni Boying tsaka ni, ni Torre. No? Eh, halos magkamukha na nga sila eh. Pero ganito po, binabastos ang konstitusyon natin. Ang warrant nasa cellphone lang. Is, paano nyo titingnan yung mabuti? Calling all lawyers. Hindi po tayo abogado, hindi po tayo nagmamagaling dito. Pero ombudsman to. Bakit tayo nagpapasakop sa I C C kung gumagana ang ating batas? Gumagana ang ating konstitusyon?
Eh, ombudsman eh. So, ibig sabihin, kaya may ombudsman, gumagana ang hustisya sa Pilipinas. So, walang karapatan ng I C C. It, it's simple as that. Ang I C C papasok lang kung wala ng hustisya ang nangyayari sa Pilipinas, binabastos na ang batas, binabastos ng konstitusyon. Eh, sino bumabastos sa batas natin? Eh, di yung Mister Bendalo. Yung dalawang Mister Bendalo Brothers na si Tulfo at ito si Boying. May ombuds, ombudsman ka. Tapos, meron kang, meron kang komunikasyon na ganyan sa I C C na walang nakakaalam kung hindi ikaw lang. Nasa cellphone mo lang. Pambira. Paano ba si Boying ito? Ano ba? Lang po yan, mga kababayan. Kung ako tatanungin nyo, ito ay paglilihis lang ni Boying sa mastermind. In my opinion, kaya lang niya ginugol itong kwento na ito dahil grabe na po. Tatandaan po natin, magrarally na po. sixteen, seventeen, eighteen. So yung galit ng taong bayan, nabubuo na unti-unti. Tapos nadagdagan pa tayo ng panibagong bagyo. Marami na namang pinsala. So ito si Boying, nililihis tayo sa usapin ng mastermind. Isang another diversion. In my opinion, itong ginagawa ni, ni Boying. Alam nyo, hindi lang ito first time ginawa. Mahilig siyang gumanyan. Ginawa niya na rin niya kay Bantag. Ginawa niya na rin niya kay Teves. Announce siya ng announce kahit wala pa man din. In-announce niya na papauwi na si Teves. Diba? It took him years bago niya napauwi. If I'm not mistaken, o months. Diba? To the very least, months. Announce na siya ng announce, ng announce, ng announce pa man din. It is as if, kaya siya nag-a-announce, bukod doon sa motibo niya, dalawang motibo niyan. Bukod doon sa motibo niya na i-divert yung galit ng taong bayan para hindi maimbestigahan yung mastermind, eh chilling effect. Takutin ka. Ah, Bato. Hindi ba po pwede na makuha ka sa santong kasalan? Kung hindi, dadaanin ka namin sa santong paspasan. Pag hindi ka namin mapilipit ang iyong leeg at hindi ka natakot dito, na meron kami talaga, itutuloy namin. Pero, warning lang yan. Huwag ka nang makialam sa investigasyon ng tungkol dito sa ghost projects. Diyan ka lang, ha? Steady ka lang. Huwag niyong kukuhanin kay Tito Sotto at kay Lacson yung Senate Presidency at Blue Ribbon Chairman. Kasi ganyan ang ginawa nila kay Villar eh. Hindi ko po pinagtatanggol si Villar. Kung kinakailangan yung uh, ibitay sila, ibitay nyo. Basta according sa batas at pinayagan ng korte, wala tayong problema. Bahala po sila sa issue nila. Punto ko lang dito, gumagawa sila ng chilling effect. O sige, ha?
Huwag nyo nang kuhanin. I- yan ang malinaw na nangyayari. Huwag nyo, ayaw nila mapunta ulit kay Chiz Escudero or kay Cayetano, yung Senate Presidency, dahil mapupunta kay Marcoleta, yung Blue Ribbon Chairman, at sigurado makakalkal yung pinoprotektahan nilang boss na mastermind. So gagawa sila ng mga pananakot sa Tagalog. Pananakot lang. Kasi anong purpose? Eh, hindi natin makita. Kasi kung meron, just serve it. Why announce it to the public? Ito nga, ito nga itong pa, ombudsman na ito, na ngayon lang nangyari, na ang hilig sa press con. Ang hilig pamilya. Anong purpose mo? Wala pa naman, nasa cellphone mo. Sige, let's assume nasa cellphone mo nga. Hindi pa official. What's your purpose? Eh di manakot. At i-divert. Diba? Eh, ang pangit ng ugali nito. Masama ito. Masamang tao ito. Kung ganyan ang motibo niyan. Tatandaan po natin. Hindi laging ikaw nasa ibabaw. Baka mamaya ikaw sumunod, ikaw naman ang matakot. Dahil marami ka rin kaso. Hindi natin alam. Malay mo naman, sakit mo. Lumala, ikaw naman ang matakot. Anong punto natin? Hindi ka dapat nananakot. Kung andyan, di dumating. Kung wala, bakit ka punta ng punta sa publiko? Mag-a-announce, wala naman. Ngayon, kung meron, ba't di mo ilabas? Ipakita mo. Kaysa para kang bakla na chismiso, chismoso. Para kang baklang artista vlogger. Ombudsman nauwi sa chismis. Ano kaya yun? O ito, tingnan po natin. O ito, pag-usapan natin ha, itong warrant of arrest ni Bato.
Absent sa sesyon ng Senado ngayong araw si Senador Bato de la Rosa. Inaabangan pa naman siya matapos sabihin ng Ombudsman na may warrant of arrest umano para sa kanya ang International Criminal Court o I C C. Ayon sa kanyang staff, walang pasabi si de la Rosa kung bakit hindi pumasok.
Alam ko kung asan si Bato. Nandito, nagtatago sa akin. Kinakanlong ko. <laughs> Okay, sobrang gagangan nyo na pag naniwala pa yan si Claire. O sobrang gago mo na, <laughs> Boying, kung naniwala ka doon. <laughs> Ay, si Consoli nagkakanlong ng ano.
Nitong Biyernes lang, nakita si De La Rosa sa relief operation sa Cebu. Si Senate President Tito Sotto, hindi pa rin daw nakakausap si De La Rosa pero kumonsulta na siya sa mga legal expert ng Senado.
Hindi ko pa natatanggap kung ano yung mga opinion nila. Ang mga nabanggit ko lang was yung opinion ko last time. During the time, Senator De Lima, Senator Trillanes, yun lang yung mga nabanggit ko, ang mga positioning namin. Ito ngayon hinihingi ko sa legal. Meron sila sinasabing uh, extradition or something like
Ito lang, ito lang yan. Talagang I- Kaya ginaganyan si Bato kasi para wag palitan to si Tito Sotto as Senate President. Para ha- hawak ni Bongbong Marcos pa rin sa leeg ang Senado, di ba? Uh, at saka hindi lang yan. Meron silang plano na in two thousand twenty-six, itutuloy na nila yung impeachment laban kay V P Sara. So, marami silang hawak na alas that just in case hindi pumasok yung kanilang maitim na plano na kasamaan dito sa Pilipinas, eh meron silang pwedeng gamitin. Diba? Kaya nga yan ginawa nila kay, kay P R R D dahil everybody knows, sobrang lakas ng Duterte. So pag delikado po sila pag andito si P R R D dahil nga yung pagmamahal ng taong bayan ay na kay P R R D.
That. Hiningi ko lang, wala pa, hindi pa sinasabit sa akin.
Pero mariing sinabi ni Sotto, hindi dapat maaresto sa loob ng Senate building ang sino mang senador.
Eh, lalo na pag nagsesesyon. Yun ang pinakabawal sa lahat, di ba? Habang nagsesesyon, may darating, aarestuhin yung senador. Hindi kami papayag. Kahit sino ba yan.
Si Senate President Pro Tempore Ping Lacson, na tulad ni De La Rosa ay nagsilbing P N P chief, tinawagan na rin ang kapwa-senador.
He was not uh, picking up. And the following morning, I, I noticed na meron siyang missed call sa akin. So I hope we can uh, we can talk just to give him some advice, no? Hindi para magtago, kundi para how to go about uh, facing criminal charges.
Nasangkot na rin noon sa kaso si Lacson, na nagtago pa abroad hanggang tuluyang madismiss ang kaso. Pero ani Lacson, iba ang kaso ni De La Rosa.
In my case, kasi local courts, applicable yung uh, uh, yung Tullao versus Miranda. Even uh, if the respondent is not uh, under ju- jurisdiction, legal jurisdiction of the courts, pwede pa rin mag-file ng mga pleadings. In his case, it won't apply. So hindi under.
Kung,
Dito pa lang eh, kita nila natin, ano? Pwedeng tama ang sinasabi ni Lacson pero pwedeng hindi. Pero pagdating talaga sa minority, sabihin na lang natin sa Duterte Bloc, ang bilis nila maging judgmental. Isipin mo, okay, halimbawa na lang, ang pupulutin ng I C C, si Tito Sotto. Ganyan kaya magiging reaction nila? I'm sure hindi. Ipagtatanggol nila ng ipagtatanggol. Kaya hindi na tayo natapos sa politika eh. Dahil wala nang ginawa ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Simula't simula pa lang, ang kanilang main project is for two thousand twenty-eight election. Hindi na makabalik ang Duterte. As we get closer to two thousand twenty-eight, lumalabas na yan, no? Lumalabas na yung salita na yan. Hindi dapat manalo si V P Sara, hindi dapat makabalik ang Duterte. Yan na po ang lumalabas sa Pinklawan. And the Pinks and Bongbong Marcos are supporting each other. Kaya wala pong mangyayari sa bayan natin kung hindi puro pamumulitika.
Hindi under.
kung piliin ni De La Rosa magpakanlong sa Senado, limitado ito alinsunod sa konstitusyon.
Limited kasi uh, yung Constitution is very clear ano, on the matter. May immunity from arrest.
when Congress is in session.
Sabi naman ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, sana hindi na umabot sa pagtatago pa at dapat daw korte ang magdesisyon kung pwede bang ipaaresto si De La Rosa sa bisa ng I C C warrant.
Hindi naman pwede kung sinong admin, siya na lang. Kasi hindi na tayo ah, rule of law nun, rule of men na tayo. So kung kakampi mo ang, ang administrasyon, hindi ka padadala sa, hindi ka extradite o padadala sa international criminal. Pagkakampi, pagkalaban mo, padadala ka.
Yun, ito nagiging problema. Dapat, ha, mag-iingat po tayo dito. Whether you are pink, whether you are blue, whether you are green, whether you are white, whether you are D D S, whether you are red. Hindi po dapat merong ibang mangingibabaw na batas. Dapat lahat po dadaan sa korte. Napakaliwanag po niyan. Dapat yun ang mangyari. Kaya nga po sinasabi, yung nangyari kay P R R D is kidnapping. Dahil kahit may karapatan ng I C I, di ba? Meron nagsasabi walang karapatan, ay ang I C C, may karapatan ng I C C, walang karapatan ng I C C. Sino ang maghuhusga kung may karapatan ang I C C o wala? Korte. Yan yung sinasabi ni Cayetano. Eh, pagkaalyado ni Bongbong, hindi pwedeng ipadala sa I C C. Pagkaalyado ng Duterte, ipapadala sa I C C. So ano mangyayari sa atin? Di ba? Politika lang. Hindi tayo batas. Kung hindi ang nananaig sa atin ay personalidad. Kung sino yung nakaupo, sino yung powerful. Eh mali yun. That is very dangerous. So, ang mangyayari ngayon sa atin, tatandaan nyo ha, baka mamaya, Bongbong Marcos, Tambi, Boying, Torre, kayo rin magkakaroon kayo ng kaso, posibilidad. After maupo ni V P Sara sa two thousand twenty-eight. Ang mangyayari niyan, baka hindi na natin padaanin sa korte. Baka idiretso na kayo sa I C C. Bakit? Kasi nagbubuo kayo ng jurisprudence eh. O ito oh, nangyari kay P R R D, nangyari kay Bato. Wala nang, wala nang korte-korte. Hindi na dumadaan sa korte. Basta merong warrant of arrest galing sa I C C, dalhin doon. Ganyan na lang mangyayari sa atin. Ipamimigay natin yung soberanya natin. Ipamimigay natin yung mga Pilipino. So, sinong naghahari sa atin? I C C. Or, yung nagpapasahod, yung naglalagay sa I C C. Ganun ang kakalabasan. Malay nyo. Yung, kayo mga nanonood, tayo. Bigla na lang tayo damputin ng I C C. Tapos dalhin tayo doon. Bastusin na natin yung korte rito. Eksakto yung punto ni Cayetano eh. Kung may kasalanan dapat si P R R D, okay lang. Kung gusto nyo dalhin sa I C C, di okay lang. Sana pinadaan natin sa tamang proseso. Due process ang tawag doon. Pinadaan natin sa korte. Gusto nyo dalhin si Bo- Bato ron? Gusto nyo dalhin si Bong Go? Dalhin nyo, gusto nyo dalhin si Sara? Padaanin natin sa korte. Sino magdi-decide? Eh sino, pagka ganyan dire-diretso sa I C C, kidnapping yan. That is only the decision of the president.
Binastos nyo na yung batas. Binastos nyo na yung korte. Diniretso nyo na dun. Di ba?
There has to be a final arbiter. And if you look at the Philippine Constitution, iisa lang yan, yung korte.
Para sa G M A Integrated
Kaya pag talagang babastusin natin, alam mo, martial law na yan. Itong nangyayari ngayon, sobrang pagkadiktador na ni Bongbong Marcos. Pag si Bato, dinala, dire-diretso sa I C C. Grabehan. Grabe na. Tatandaan ninyo to, Bongbong Marcos, lalong magagalit ang Pilipino sa iyo. Kasi hindi mo na nire-respeto ang batas. Hindi mo na nire-respeto ang korte. Wala kang pakialam sa Pilipino basta kalaban sa politika, kidnapin, dalhin dun. Ges-, gasino na illegal yan sa batas, gasinong nababastos ang korte. Basta ikaw masusunod. Dahil basta lang kaya mo. Mahirap yan. O, next po tayo. Ito, pag-usapan po natin ha, itong, uh, uh, pinost ni Mon Tulfo. <laughs> Grabe. Ah, sige.
Bril, nakausap mo si V P Sara, anong sinabi niya tungkol sa isyong ito?
Ay, bakit may, may, bakit may background music?
Jiggy, ayon kay V P Sara, chismoso ang mga nagsasabing may kinalaman siya
<laughs> Ano ba yan? May background? Baka makaka-copyright tayo niya, no? Ay!
sa
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!